Uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Discayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing nung uh, mga nakaraang buwan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila, ang mga Discaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the C L T G? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo. Sinabi ko doon. Ako mismo ang uh, uh, willing po akong magkaso. Uh, Kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan, kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang.